Morning, good morning guys. Luzon, Visayas, Mindanao. Sa umaga na ito ngayon, nandito ako sa bahay, ano, gagawa konting video. Magbigay lang ko og konting tips sa inyong mabaguhan pa lang tungkol sa kaalaman ko sa kulay na dapat nating padamihin kung gustuhin natin na ang ating pagmamanok gawin nating pagkakitaan na mag-out magbenta tayo. Ito din ang isa kakulay din na kulay sa uri sa pagkapula nga kilalang kilala. Mabili din ito pag ganitong kulay ang ating minamanok. Yellow pit, dilaw ang paa, bandirado. Yan. Kasi dito sa pagpapalahig manok, kung ang ating pagmamanok, pang-out, pangbenta, kailangan din alamin natin kung ano ang kulay nga patok na iyan ang maraming makagusto sa mga kulay na magmamanok. Iyan din ang isa din dapat sa pagpili. Kasi ang kulay mga ganitong pagkapula, mas advantage ito kung magbinta ka, halimbawa pagtabihin mo ito at sa katabihan mo ito ng mayahin, kulay brown na pagkapula, mas maraming lalapit dito sa mga ganitong kulay, magtatanong sa iyo kung magkano ang presyuhan sa mga ganitong kulay. Obserbado ko na yan dahil sa katagal ko nang nagmamanok, kaya nagbigay ako o kunting tips sa inyong mga baguhan pa lang, ibinahagi ko lang sa inyo ang kaalaman ko tungkol sa mga kulay din sa pagmamanok. Parang hindi kayo lugi sa inyong ginagastos sa pagkain sa pang-araw-araw. Sa kamahal ngayon ng bilihin sa feeds, pagkain sa manok, vitamins, tapos ang mapadami nating kulay na manok, hindi pala iyan ang karamihan na nagustuhan sa magmamanok na mimilig manok. Ano to? Tulad ng black, mga itim. Kaya sa totoo lang, mayroon akong mga black, mga, mga itim, alimbuyugin ng mga lahi sa manok, mga linyada sa kulay din, pero hindi ko pinadami. Ang pinadami ko yung mga kulay pula, yung hindi sunog, hindi mayahin, at saka gray talisay, yung tinawag kong sweater gray. Kasi iyan ang mabilis sa akin ng mga kulay. Yan ang totoo. Kaya ibinahagi ko lang sa inyo ang aking obserbasyon din sa aking pagmanok. Dahil bawat isa sa atin na magmamanok, iba-iba ang kahiligan nating kulay. Pero kung ang kulay mga ganitong bandiradong pagkapula na mga dilaw paa, kilalang kilala ito sa magmamanok. Ito ang madalas niyong makikita sa mga malaking farm, malaking mga breeders na magmamanok, mga bandirado.
ang kanilang mga kulay sa mga pula. Tapos may ilan-ilan naman na magkaroon ka ng kulay brown ng pagkapula, yung tinawag og mga sunog, mayahin yung mga dugong hatch. Pero madali lang yun kung mayroon kayong inahin na kulay pula na brown, kasi karamihan kasi sa linyada lang ha, na hatch o mababae brown yan, tapos blue legs o kaya green legs lang ang mga paa niyan pag hatch. Paparisan nyo lang ng mga linyadang sweater o kaya kelso, lalabas lang din ang mga bandirado yan na mga pagkapula. Kasi ang mga bandiradong mga pula, ito talaga ang kinakahiligan sa karamihang mag-alaga ng manok. Ito siya. Yan lang, sana mayroon kayong kunting mapulot o matutunang mabaguhan pa lang sa umaga na ito ngayon. Na sa pagmamanok, kailangan dito parang kumikita man tayo kahit kunti man lang na pang extra income. Kailangan alamin nyo kung ano ang kulay na madalas na binibili sa inyo. Yan ang padamihin nyo. Yan lang. Thank you ulit for panonood. Bye-bye.